Sa ulo ng mga nagbabagang balita, isang N P A member sumuko bitbit ang kanyang baril sa Misamis Oriental.
Anti-personnel mines ng N P A nasamsam ng kasundaluhan malapit sa isang komunidad sa Butuan City.
Mag-asawang dating miyembro ng N P A nag-isang dibdib sa isang seremonyang sumisimbolo ng kapayapaan at bagong simula.
Fourth I D wagi sa Interagency Dragon Boat Race kasabay ng selebrasyon na ika-isang daan at dalawamput limang taon na Philippine Civil Service Anniversary.
Eastern Mindanao Command at fourth I D nakiisa sa Former Rebels at Peace Building Summit sa Cagayan de Oro.
Fourth I D muling nagpamalas ng kahandaan sa third quarter Nationwide Simultaneous Earthquake Drill.
Magandang araw Northern Mindanao, Caraga Regions at buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, Setyembre labing-walo, dos mil twenty-five.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang Fourth I D News Bayani Update.
fourth I D News Bayani Update. Simulan natin ang pagbabalita. Isang N P A member sumuko bitbit ang kanyang baril sa Misamis Oriental. Naka-standby mula sa bayan ng Claveria, Misamis Oriental ang ating correspondent mula sa fifty-eight Infantry di Malulupig Battalion, si Kabayaning Claire Colico.
Sa isang makabuluhang kaganapan, isang kasapi ng New People's Army ang kusang loob na sumuko, bitbit ang kanyang armas sa fifty-eighth Infantry di Malulupig Battalion sa Misamis Oriental. Sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Yuncito I. Grisola Junior, Philippine Army, Commanding Officer ng fifty-eighth I B noong Setyembre dose, taong dalawampu't libo dalawampu't lima. Kinilala ang sumukong rebelde na si Jano Lingkit Marianas, na kilala rin sa mga alias na Rex Boy, Chadi at Santong. Siya ay dalawamput dalawang taong gulang at residente ng Sitio Anahaw, Barangay Bantaawan, Gingoog City, Misamis Oriental. Siya ay miyembro ng teroristang grupo ng Squad one ng S R S D G Eagles S R C one sa ilalim ng North Central Mindanao Regional Committee. Isinuko ni Marianas ang isang M fourteen rifle, apat na magasin, walumpung piraso ng bala at isang bandolier sa mga otoridad.
Ipinapakita ng pagsukong ito ang patuloy na pagsusumikap ng Hukbong Katihan ng Pilipinas upang himukin ang mga kasapi ng armadong kilusan na magbalik loob sa batas at makiisa sa pagbuo ng mapayapa at maunlad na bansa. Binigyang diin ni Lieutenant Colonel Grisula na ang pagsuko ni Jano Marianas ay isang senyales ng bagong pag-asa para sa mga naliligaw ng landas dahil sa maling pangako ng armadong pakikibaka. Tinatanggap namin siya at hinihikayat ang iba na tahakin din ang landas tungo sa kapayapaan at mas magandang kinabukasan. Patuloy ang fifty-eight I B sa pakikipag-ugnayan sa natitirang mga kasapi ng N P A upang hikayatin silang isuko ang kanilang mga armas, magbalik sa kanilang mga pamilya at samantalahin ang programa ng pamahalaan para sa kanilang muling pagbabalik sa normal na pamumuhay. Mula rito sa fifty-eighth Infantry di Malulupig Battalion, napapanahong balita, serbisyong publiko para sa Pilipino. Claire Colico for I D News, Bayani Updates.
Samantala, anti-personnel mines ng New People's Army nasamsam ng kasundaluhan malapit sa isang komunidad sa Butuan City. Narito ang detalye ng balita.
Isang malaking tagumpay sa kampanya kontra insurhensiya ang naitala matapos isiwalat ng isang dating miyembro ng New People's Army ang lokasyon ng mga nakatagong anti-personnel mines sa Purok sais, Barangay Bugsukan, Butuan City noong Setyembre onse. Nagmula kay alias Julia ang nasabing revelasyon. Sumuko ito sa pamahalaan noong Hulyo, bitbit ang dalawang matataas na kalibre ng baril. Ayon sa kanya, iniutos umano ng mga lider ng N P A na mag-imbak ng mga pampasabog malapit sa mga komunidad na walang pagbibigay halaga sa kaligtasan ng mga sibilyan. Sa pangunguna ng forty-eighth Infantry Battalion sa ilalim ng pamumuno ni Lieutenant Colonel Kenny Ray Tizon, natagpuan ang mga pampasabog isang kilometro ang layo mula sa Barangay Bugsukan. Kabilang sa mga na-recover ang isang twenty kilogram na puting plastic container ng ammonium nitrate, isang fifteen kilogram na itim na plastic container ng ammonium nitrate, apat na blasting caps na may detonating cords at dalawang forty meter na electric wire. Ayon kay Lieutenant Colonel Tizon, ang mga ito ay may kakayahang makapinsala at makapatay na isang seryosong banta sa kaligtasan ng komunidad.
Ayon sa forty-eight I B, ang paggamit o pag-iimbak ng mga anti-personnel mine ay labag sa Ottawa Convention o nineteen ninety-seven Anti-Personnel Mine Ban Treaty na nilagdaan ng one hundred thirty-three na bansa kabilang ang Pilipinas dahil sa panganib nitong walang pinipiling biktima.
Samantala, sinabi ni Colonel Manuel Darius Risuelio, Acting Brigade Commander ng nine oh first Infantry Brigade, na may operational control sa forty-eight I B, ang kaligtasan ng mga komunidad ang kanilang pangunahing layunin, kaya't mas paiigtingin pa nila ang operasyon upang ganap na matuldukan ang banta ng N P A sa buong Caraga Region.
Mag-asawang dating miyembro ng N P A nag-isang dibdib sa isang seremonyang sumisimbolo ng kapayapaan at bagong simula.
Buong ulat ihahatid ni Kabayaning Jai Hapas.
Isang makabuluhang hakbang tungo sa kapayapaan at bagong simula ang iginawang kasalan ng bayan sa himpilan ng eight I B Impasug-ong Bukidnon, kung saan ikinasal ang bagong suko na F Rs na dating miyembro ng komunistang teroristang grupo.
Here's to Yuri and
Ang ikinasal ay sina Joel Bernal Macarambon, tubong Cabanglasan Bukidnon, na naging kasapi ng N P A sa loob ng siyam na taon bago sumuko. At si Yorili Sinunta Banawan naman o alias Jao mula sa Damulog, Bukidnon na nagsilbing bilang medic ng rebeldeng grupo sa loob ng pitong taon. Sa kabila ng pagkawala ng kanyang mga magulang at kapatid sa iba't ibang engkwentro, pinili ni Banawan ang landas ng kapayapaan at ngayoy handa ng magsimula ng panibagong buhay kasama ang kanyang pamilya. Sumuko ang magkasintahan sa eighth Infantry Battalion noong Hunyo twenty-five. Dala ang pag-asa ng mas maayos na kinabukasan para sa kanilang dalawang taong gulang na anak. Ang kanilang pag-iisang dibdib ay nagsilbing patunay na nagtagumpay ang programa ng pamahalaan para sa kapayapaan at reintegrasyon ng mga dating rebelde.
Pagpasalamat po nako gyud sa pagsuporta pod sa tibo, sa tibuok pwersa diri sa eight I B. Ang pagsakripisyo nila gikan sa paghimo og kining binyo, gikan sa pagkaon ug uban pa nga kagamitan namo. Grabe ang ilang pags-, uh, pagsakripisyo ug nabati namo na busa manang maingon mi nga kadaugan ug ngayo mi ngayo gyud mi og sobra-sobra nga pasalamat dinhi sa eighth Infantry Battalion. Mensahe lang nako sa nabilin karon. Maayo gyud unta nga manaog mo o sila madala ninyo nga safety o andam ang lokal nga paggamhanan ilabi na sa Armed Forces of the Philippines nga abli sila willing sa bisan kanusang orasa nga motabang ninyo.
Personal na nasaksihan ni Major General Michel B. Anayron Junior, ang commander ng fourth Infantry Diamond Division Philippine Army, ang nasabing seremonya at nagpaabot ng kanyang pagbati at kanyang mensahe na rin. Ayon sa kanya, ang desisyon ng mag-asawa ay sumisimbolo ng pag-asa at tagumpay ng kapayapaan laban sa karahasan. Ang seremonyang ito ay hindi lamang pag-iisang dibdib ng dalawang pusong nagmamahal, kundi pagsasanib din ng pag-asa para sa isang mapayapa at mas maliwanag na kinabukasan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News, Bayani Updates.
Aktibong lumahok ang Eastern Mindanao Command at fourth Infantry Division sa isinagawang Kalinaw sa Amihanang Mindanao Former Rebels and Peace Builders Summit na ginanap sa Chali Resort and Conference Center sa Barangay Cugman, Cagayan de Oro noong Setyembre ten.
Pinangunahan ni na Lieutenant General Luis Rex Bergante, Commander ng East Mincom, at Major General Michel Anayron Junior, Commander ng fourth I D, ang pagtitipon bilang pagpapakita ng pagkakaisa at suporta sa mga inisyatibong pangkapayapaan. Ang aktibidad ay pinangunahan ng Department of Interior and Local Government Region ten at dinaluhan ng mga pinuno at kinatawan mula sa mga iba't ibang ahensya at walumpung dating rebelde mula sa Bukidnon. Layunin nitong ipagdiwang ang pagbabago sa buhay ng mga former rebels na ngayon ay tinatawag na ding Friends Rescued at pagtibayin ang sama-samang layunin na makamit ang pangmatagalang kapayapaan. Isa sa mga tampok ng pagtitipon ay ang Pledge of Commitment na pinangunahan ni Major General Anayron, kung saan sabay-sabay na nanumpa ang mga F Rs bilang tanda ng kanilang pagtalikod sa armadong pakikibaka at panibagong simula bilang mapayapa at produktibong mamamayan ng lipunan. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Lieutenant General Bergante na ang summit ay hindi lamang simpleng pagtitipon, kung hindi isang kolektibong pangakong magtutulungan para sa kapayapaan sa Mindanao.
Dagdag pa na balita, fourth I D wagi sa Interagency Dragon Boat Race kasabay ng selebrasyon ng ika-isang daan at dalawamput limang taon na Philippine Civil Service Anniversary. Narito ang report mula kay Kabayaning Rem Dayot.
Muling pinakita ng fourth Infantry Diamond Division ang kanilang disiplina at pagkakaisa matapos masungkit ang titulong kampiyon sa naganap na Interagency Dragon Boat Race bilang tampok na aktibidad sa ika one hundred twenty-fifth Philippine Civil Service Anniversary noong Setyembre katorse sa Isla de Oro, Cagayan de Oro City.
Nagtipon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa isang masigla at makahulugang kompetisyon na nagbigay diin sa diwa ng pagkakaisa, sportsmanship at pagtutulungan, mga prinsipyong mahalaga sa paglilingkod publiko. Bawat koponan ay binubuo ng sampung miyembro, limang lalaki at limang babae, kasama ang dalawang alternates upang matiyak ang kahandaan sa laban. Naging tunay na pagsubok ng tibay at sabayang pagkilos ang paligsahan, kung saan kailangan magpaddle ang bawat isa ng sabay-sabay tungo sa iisang layunin. Para sa patas at ligtas na kompetisyon, ang mga organizer ang nagbigay ng drummer, steerer at pangunahing kagamitan tulad ng paddles at life vest. Sa huli, nanaig ang husay at determinasyon ng Diamond Dragon Boat Team na nagpatunay na ang disiplina ng sundalo ay makikita rin sa larangan ng palakasan. Pinuri ni Major General Michel B. Anayron Junior, Commander ng fourth Infantry Diamond Division, ang tagumpay ng paligsahan at binigyang diin ang kahalagahan nito sa civil service community. Ayon sa kanya, ang aktibidad ay sumasalamin sa pangunahing pagpapahalaga ng paglilingkod publiko gaya ng pagtutulungan, dedikasyon at pagkakaisa.
Kinilala rin niya ang panalo ng Diamond Dragon Boat Team at pinapurihan ang lahat ng lumahok na ahensya sa pagpapatibay ng pagkakaibigan at pagkakaisa bilang isang civil service community. Ang kaganapan ay nagsilbing paalala na sa pagkakaisa at pagtutulungan, mas madaling makakamtan ang mga adhikain para sa sambayanang Pilipino. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Rem Diet for I D News, Bayani Update.
Muling ipinamalas ng fourth Infantry Diamond Division ang kanilang kahandaan sa naganap na third quarter nationwide simultaneous earthquake drill noong Setyembre onse. Bahagi ng pambansang inisyatibo ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang earthquake drill. Isinagawa ito ang buong kampo ng fourth I D bilang bahagi ng pagsasanay upang mas mapalakas ang kakayahan ng mga kasundaluhan at kawani sa pagtugon sa mga sakuna, partikular na sa lindol. Eksaktong alas tres ng hapon, tumunog ang sirena bilang hudyat ng pagsisimula ng drill. Mabilis na isinagawa ng mga personnel ang duck, cover and hold technique. Kasunod ang maayos na evacuation patungo sa mga itinalagang open spaces at evacuation areas. Kabilang sa mga isinagawang simulation ang paglikas ng mga sugatan o biktima at paglalapat ng paunang lunas. Ayon kay Major General Michel B. Anayron Junior, fourth I D Commander, mahalaga ang ganitong mga pagsasanay upang mapanatili ang mataas na antas ng kahandaan ng mga sundalo sa anumang uri ng sakuna. Dagdag pa niya, patuloy na susuportahan ng fourth I D ang mga programa ng pamahalaan sa disaster preparedness bilang bahagi ng kanilang mandato sa humanitarian assistance and disaster response. At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow nyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong puwersa ng Division Public Affairs Office, fourth Infantry Diamond Division Philippine Army, ito ang inyong mga kabayaning at Bon Enriquez
Vince Madul na nagpapaalalang kahit nasaan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
walang malayo sa puso ng sundalo.
Darating na tanglaw, bayani ka kaagapay at tanglaw.
The West Philippine Sea is more than just water. It is a vital gateway for the world. Every day, ships cross these waters carrying fuel, food, and essential goods that sustain economies across continents. The West Philippine Sea lies along one of the busiest maritime trade routes in the world, critical to the movement of goods between Asia, Europe, and the Americas. From energy resources to manufactured goods, its stability ensures industries thrive and markets remain open.
For trade to flow, peace must be upheld. Any disruption in these waters affects businesses, supply chains, and the daily lives of millions worldwide. The Armed Forces of the Philippines stands as guardians of maritime peace, safeguarding trade routes, defending our sovereignty, and upholding stability in the region. Through every patrol and mission, they help protect not just our nation, but also contribute to the broader stability that enables the free movement of global commerce. A peaceful West Philippine Sea benefits the world. The Armed Forces of the Philippines remain steadfast in securing this lifeline because a stable sea means a stronger global economy. Let us continue to champion peaceful cooperation and maritime stability, ensuring that the West Philippine Sea remains a vital artery for global commerce and international progress.